Patuloy na binabantayan ng pulisya ang mga tindahan ng paputok sa Bocaue, Bulacan. Gusto po nila makasigurong walang nagbebenta ng iligal na paputok. Nakatutok doon live si Dante Perello. Dante?
Yes, Pia, sorpresa ngang nag-inspeksyon sa mga tindahan ng paputok at pailaw ang P N P at ang uh, Bureau of Fire Protection naman dito ay uh, naka-full alert status pa rin. Pia, si P N P Chief Director General Alan Purisima mismo ang nag-inspeksyon sa mga bentahan ng paputok at pailaw sa Barangay Turo rito sa Bocaue, Bulacan. Mahigpit ang pulisya para sa mga para walang makalusot na mga iligal na paputok. Kagabi nga, pitong tao ang naaresto sa Bocaue matapos mahuling gumagawa ng iligal na paputok. Sa kabuuan, mahigit isang milyong pisong halaga ng mga iligal na paputok tulad ng Piccolo, Plapla at Goodbye Philippines ang nakumpiska na. Karamihan sa mga ito, Pia, ay galing sa Bocaue pero may mga galing din naman sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Aminado naman ang P N P, hirap silang pigilan ang mga gumagawa ng iligal na paputok dahil na rin nasa dalawang libo lamang ang piyansa para rito. Wala pa rin daw nahahatulan sa mga sinampa nilang kaso simula pa noong uh, nakaraang taon. Kabilang na nga rin dyan ang pagpaputok ng uh, baril. Pero patuloy raw ang kanilang investigasyon. Umabot na sa sampu ang tinamaan ng ligaw na bala ngayong taon at wala pang nasawi. Hanggang Enero naman daw, Pia, ang amnesty ng P N P sa mga may loose firearms upang maiparehistro ang kanilang mga uh, gamit. Narito ang kanilang pahayag.
Oo, bumibili kami. Yung, may- yung mahina lang, di masyadong malalakas. Kasi di wala namang malalakas dito eh. Bawal kasi yun eh. Kaya yung paputok lang na nandito, yun lang ang binibili namin.
Mas maingay, mas swerte siyempre. Mas masaya.
Pinapaigting natin ngayon yung mga inspeksyon at saka yung patrolling sa ating mga barangay, sa, lalo sa mga pulis natin. Kaya nga po, ang mga pulis natin ngayon ay wala pong bakasyon. Kinansel po natin lahat ng leaves, wala pong mga breaks.
Ang penalty niyan is from six months to one year of imprisonment and fine of twenty thousand to thirty thousand.
Samantala, Pia, sa mga oras na ito ay uh, may bahagyang pagbagal ng daloy ng trapiko dito sa bahaging ito dahil na rin sa dami ng mga namimili. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Dante Perello.